Hi guys! Welcome to my channel. Good afternoon sa inyong lahat. Ito ngayon ang aking ipiflex, ang aking mga alagang aso. Nagkasakit sila dati. Buti nga ngayon tinutubuan na ng buhok. Ginagamot ko kasi. Ito nga pala. Ito. Yan, si Tisoy yan. Mabait yan si Tisoy. Ang lambing-lambing kay mama. I love you, baby. Tapos, ito naman ang kapatid niyang si Tisay. Tisay, come here. Tisay, baby ni mama. Ayan, yan, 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 yan. Yan, si Tisay. Yan, si Tisay. No, kinukuha ni Tisoy yung ano ko, <laughs> kamay ko. Ito naman, binigay lang ng kapitbahay ito si Jopay. Ayan, si Jopay yan. Si Jopay na makulit. Tapos, eto pa, may isa pa ako dito. Yan. Ang likot ng cam. <laughs> Yan, eto, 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 eto. Yan. Eto naman. Yan, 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 yan. Kanyo? Yan naman, si Cooper. Love you, bebe. Ano yan? Adopted din namin. Binigay lang niya sa amin. Tapos, yung dalawa doon, si Tisay at Tisoy. Ah, hindi. Si Tisoy, si Johnny pala, si Johnny at saka si Pepay. Medyo masungit yung dalawa dun eh. <laughs> Gusto niyo ba silang makita? Madilim dito. Yan, dito tayo sa kusina. Yan. Ito. Yan. Ay, hindi niyo makikita si Tisoy. Yan, nakakulong kasi sila. Yan. Pepay, come here, Pepay. Ito si Pepay, yan. Yan si Pepay. Tapos yung kulay puti naman si Tisoy. Naglalandian yung dalawa eh. Huwag nating istorbohin. Kaya ayan guys. Yan lang ang aking maipiplex ngayon dahil wala naman akong ibang ma-upload pa. Pero sa mga susunod kong videos, mag-upload din ako katulad ng dati. Ano guys, thank you for watching. See you on my next video, okay? Bye!